Ano man ang ihip ng hanging politikal, hindi nagbabago ang ibig sabihin ng pagkabayani. Hindi mabubura ang kabayanihan ng isang tao kahit pilit silang ibinabaon sa limot, kahit patanggalin ang kanilang mga mukha sa pagkakaimprenta sa pera. Hindi nadadaan sa katang-isip na kwento ang landas tungo sa pagkabayani. Hindi ito naididikta na kung sino ang nasa poder. Hindi ito naikukulong o napapaslang. Ang kabayanihan hindi itinatakda ng kung saan inilibing ang isang tao, kundi na kung paano sila nabuhay at kung paano siyang nag-alay ng sarili sa isang kausa na mas malawak kesa sa pansariling interes. Ibig sabihin, ang kabayanihan nakasalalay sa totoong gawa. Ang saya ko na nakabalik ulit ako dito. Hindi ko po malilimutan yung huling pagpunta ko. Kasi yung pagpunta ko dito, yun yung naging dahilan sa pagtanggal sa akin bilang H U D C chair. Ano kaya mangyayari after nito? Taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't dalawa, nang unang nag-ukit na mga pangalan dito sa Bantayog, Bantayog ng mga Bayani. Animnapu't limang pangalan ang napabilang sa unang pangkat na yon. Mga pinuno at aktibista, mga pare at periodista, mga hukom at makatang pumalag sa diktadurya at ipinamalas sa atin kung ano ang kayang ialay ng Pilipino sa ngalan ng kalayaan, dignidad, katarungan at sa adhikain ng isang makataong lipunan. Ipinapaalala ng lugar na ito, hindi lang ang isang madilim na kabanata ng ating kasaysayan. Sagisag din ito ng katotohanang hindi nagkukulang sa kabayanihan ang Pilipino. Tanda ito na ang liwanag pinakamatingkad sa harap ng kadiliman. Sa paglipas ng panahon, lumawak ang listahan ng mga bayaning kinikilala natin sa pamamagitan ng mga pader na ito. Bumabalik tayo dito sa Bantayog upang mag-ukit ng mga bagong pangalan. At sa halos taon-taong nagiging pagtitipon dito upang magparangal, tiyak ko, mulat tayong lahat na nagbabago ang konteksto ng ating paggunita. Ipinagtatabi natin ang mga kwento ng mga kinikilala natin dito at ang kwento natin sa kasalukuyan.
May mga taon halimbawa na gumunita tayo habang sinisimulang pitasin ang bunga ng demokrasya. Kung kailan nakikita natin ang pag-asenso ng ilan, habang malinaw sa atin na meron pa rin mga napapag-iwanan. Kaya nga napapaalalahanan din tayong hindi pa tapos ang laban. May mga taon naman kung kailan sa harap ng nasaksihang pagpaslang ng ating mga kababayan, nararamdaman natin ang mas maigting na pangangailangang tumindig para sa karapatang pantao. At may mga panahong tulad ng kinap, kinapapalooban natin ngayon, kung kailan tila hinahamon ang mismong buod ng pagkakaroon ng bantayog na tulad nito. Kung kailan yung batas militar, yung diktadurya, yung pagnanakaw, at pagpapahirap at pagpatay na nilabanan na naging at naging mitsa ng buhay na mga pangalan sa pader na ito, kinikilala na ngayon ng karamihang Pilipino bilang isang golden age. Na para bang habang gumugunita tayo rito, napakarami namang tumutugon na never forget alin, never again saan, wala kaming maalala. Hindi namin alam ang mga kwentong yan. Hindi maiwasang manganak ng pagkabalisa ang ganitong sitwasyon. Napapaisip tayo, tama pa rin ba ang pagkaunawa natin sa salitang bayani? Para saan pa natin ginagawa ang mga pagtitipong tulad nito? Bayani pa rin bang maituturing ang mga taong tinitingala ng ilan habang tinutuligsa naman ng iba? Mahihirap na tanong itong kailangan nating harapin. At humaharap ako sa inyo ngayon para makiisa sa pagninilay at para idiin ang paninindigan. Ang nangyari ay nangyari. Ang kasaysayan ay kasaysayan. Ang tama ay tama. At ang mali ay nananatiling mali. Gaano man kalakas ang boses ng mga nanggigiit nito. Ang katotohanan ay hindi nadadaan sa bilangan ng sumasang-ayon. Ano man ang ihip ng hanging politikal, hindi nagbabago ang ibig sabihin ng pagkabayani. Hindi mabubura ang kabayanihan ng isang tao kahit pilit silang ibinabaon sa limot, kahit patanggalin ang kanilang mga mukha sa pagkakaimprenta sa pera.
Hindi nadadaan sa katang-isip na kwento ang landas tungo sa pagkabayani. Hindi ito naididikta na kung sino ang nasa poder. Hindi ito naikukulong o napapaslang. Ang kabayanihan hindi itinatakda ng kung saan inilibing ang isang tao, kundi na kung paano sila nabuhay at kung paano siyang nag-alay ng sarili sa isang kausa na mas malawak kesa sa pansariling interes. Ibig sabihin, ang kabayanihan nakasalalay sa totoong gawa. Totoong ipinaglaban ni Julieta Armea ang karapatan ng manggagawa. Bayani siya. Totoong nakipagsapalaran si Kaliway Asuncion sa ngalan ng mga magsasakang inaabuso ng mga makapangyarihan. Bayani siya. Totoong nanindigan para sa tapat na pamamahala si Heidi Yorak. Bayani siya. Ang mga taong pinararangalan natin ngayong taon at ang mga nauna na nating kinilala sa higit dalawang dekada. Totoong ginawa nila ang lahat ng makakaya. Inialay ang lahat ng kayang ialay para sa kapwa at para sa bayan. Si Manuel Bucaylas Sampiano, mas kilala bilang Buyog, na tumindig bilang boses ng Ata Community sa Davao City at nanguna sa pakikipaglaban para sa kanilang mga karapatan at pagkamulat. Si J. Antonio Matamorosa Carpio, abogado, kolumnista at sundalo mula sa amin sa Naga City, na ginamit ang husay at lakas upang itaguyod ang katotohanan at katarungan at nanindigan para sa mga ginipit ng nasa kapangyarihan. Ang panyero at kasangganyang si Luis General Junior na itinuring na conscience of the community sa amin sa Naga. Dahil sa matapang na paglalahad ng mga pang-aabuso ng rehimen at paghubog sa henerasyon ng mga abogado at huwes. Si Melesio Lanzadares Marimon, ang tahimik na anak ng mangingisda, na nag-alab ang paninindigan para sa karapatan ng mga magsasaka ng Davao de Oro. Si Emerito Najaro Rodriguez ng Davao del Sur, na sa murang edad ay tinaguriang intelektual na hinashasan dahil sa kahandaang makipagkapit-bisig at ibahagi ang kaalaman sa mga salat sa buhay.
At si Isagani Rodriguez Serrano ng Bataan, na inilaan ang buong buhay sa laylayan ng lipunan, isang community organizer na pamahal sa mga kaisa sa laban dahil sa hindi matinag na pana- pananalig na ang taong bayan nakikiisa. Ang taong bayang nakikiisa ang babangga sa lahat na nagbabantang wasakin ang ating demokrasya. Bayani ang bawat isa sa kanila. At hanggat may kahit na isang tinig nananatili upang igiit ang katotohanan ng kanilang sakripisyo, ng kanilang paninindigan, hanggat may kahit na isang bulong na magigiit ng katotohanan ng kanilang kabayanihan, bayani sila. At ang totoo pa nga, kabayanihan din ang paggigiit ng katotohanan ukol sa kanila. Kaya nga may mitsa ng kabayanihan sa ating lahat na nagtitipon ngayon upang parangalan sila, lalo na sa konteksto ng ating panahon ngayon. Bantayog ang tawag sa lugar na ito. Monumentong nakabantay sa kasaysayan. Matayog. Gawa ito sa bato. Sagisag ng di kumukupas, di nabuburang katotohanan ng kabayanihan na mga pangalang nakaukit dito. Ngunit ang totoo, hindi lang sa bato gawa ang bantayog ng mga bayani. Gawa rin ito sa laman at dugo, sa baga at lalamunan, sa kolektibong tinig ng mga tumitindig at naninindigan. Uulitin ko, ang nangyari ay nangyari. Ang kasaysayan ay kasaysayan. Ang kabayanihan ay laging kabayanihan. At tayo rin, palagi, tayong mga patuloy na nagigiit sa katotohanan, tayo ang tumatayong bantayog nito. Kamakailan lang, may nagpadala sa akin ng tula mula sa isang tanyag na makatang Amerikano na si Jane Hirshfield. Unang dalawang linya pa lang nito, tumalab na sa akin dahil naisasadiwa nito ang sentimientong alam kong nasa loob nating lahat. Nasa loob ng lahat na lumalaban sa kabila ng mga balakid, ng lahat ng mga patuloy na kumakahig sa pader para isulong ang mga prinsipyong kinakatawan ng mga pinaparangalan natin ngayon at ng mga at ng bawat isang bayaning ginugunita natin sa pamamagitan ng bantayog na ito.
Sabi ng tula ni Hirshfield, and I quote, "Let them not say, we did not see it, we saw." Ang sabi pa niya, "Let them not say, it was not spoken, not written. We spoke, we witnessed with voices and hands." Close quote. Huwag nating hayaang masabing hindi natin nakita. Nakita natin. Huwag nating hayaang masabing hindi natin binigkas o isinulat. Binigkas natin. Sinaksihan natin gamit ang ating mga tinig at bisig. Magbabalik tanaw ang mga susunod na salinlahi at tatanungin nila, sino ba ang mga totoong bayani? Naway mabasa nila ang mga pangalang nakaukit dito upang marinig nila ang ating tugon, tumatawid sa mahabang panahon. Sila, silang mga nakaukit dito. Hindi kami nanahimik sa pag-asang patuloy niyo silang gugunitain at pararangalan, at kayo naman ang magsasabing bantay sa tayog ng kanilang kabayanihan magpasawalang hanggan. Maraming salamat at mabuhay ang bayaning Pilipino.